Sa may papasok na yan, pupunta ako. So ayan yung mga dala kong gamit. So medyo maano dito guys yung daan. Medyo uh, malubak at matu- matubig. So samahan niyo ako guys sa paglalakbay ko na ito dito sa pag-aayos ng videoke. Uh, wala daw tong ano, sound. Uh, ang hinala nila yung mga wire. So i-check ko yung mga wire niya kung okay pa o kailangan ng palitan. Ah, dyan yung videoke?
A few moments later.
So may mga dala-dala ako na yan. So medyo mahirap lang guys. So test-test lang. Ayusin ko lang tong mga gamit ko. So ito na nga, uh, nagpe-prepare ako ng gamit. So baklasin ko to guys yung mga speaker niya, mga tweeter. Ayan. So ito, nabaklas na natin yung speaker, no? So tanggalin natin yung lahat ng mga wire. Palitan lahat. Kasi parang nag ano siya guys, nag-expire. Parang nag ano siya, nagputi-puti yung ano niya, yung mga wire na parang natunaw. Ayan. Okay din, tinester ko yung speaker kung okay. Uh, kasi pag walang sound, baka yung speaker na rin yung sira. So ito, baklasin ko ito din yung isa. So lahat ng speaker guys ay babaklasin ko. Yan. Medyo mahirap lang baklasin, marami kasing screw. Ayan, baklasin na natin yung speaker. So ayan, nabaklas na. Bago tanggalin natin yung wire para matesting. At yan, binigyan tayo ng kape
Sana all.
ni ate. Tinisting ko rin itong isang speaker. Uh, ito ay okay rin yan. So kabila naman yung babaklasin ko. So kape muna. Uh, habang nagpapahinga. So malakas yung ulan ngayon guys. Uh, habang gumagawa ako.
Putak siya eh.
Grabe yung ulan.
Ah, ganyan yung wire.
So iubus, inuubos ko lang tong kape ko bago uh, tuloy ulit ng trabaho. So ayan. Lapag ko lang muna. So ito, yung wire niya guys, oh, ito ay nag-abo-abo na. So ayan, ang problema niya. Kaya pala walang sound. Ayan, pinutol ko na. So ito naman kabila, baklasin ko din.
Oo nga. Minsan kasi may yung nagbuhat ba? Ah. Nagsobra-sobra, nagatagilid. Lalo na yung mga lasing. Ah, ay, matulong magbuhat. Oo. Nagatagilid. Nagabangga doon sa may pasok ng ano.
At ito nga, may ano rin na wire, may damage din na wire. Ayan, nag-abo-abo. So ito guys, pakita ko sa inyo. So ito parang nag ano na, lumubo siya, nagputi-puti. Yung papuntang speaker. So ito, palitan na rin talaga to. So ayan, pinutol ko na rin para mapalitan.
Sabay-sabay niyang haharapin ang mga bola na inilalabas ng mga makinang ito. Kapag mas tumagal siya sa pagdepensa, mas mataas ang
Mga putok na yung wire.
Putok.
Bago testerin ko din to kung okay. O kung okay yung speaker. So ayan, okay din. Yan, naputol ko na. So ngayon magpapalit ako ng wire para maayos na.
Mm.
Ay, hindi pa pala guys, babaklasin ko pa pala tong isa. I-check ko pa rin pala tong wire ng kabilang speaker dito sa unahan. So okay rin pala ito guys, itong speaker na to. So wire lang talaga. Palitan na lang na talaga, talaga ng wire. So ayan, inikot ko muna. Bago hugutin ko yung mga natirang wire dito sa ano, sa likod. Ayan. Panghugutin ko yung mga wire na naiwan pa. Ayan, pinanghugot ko na. So parang nag-expire siya guys. Uh, sobrang tagal siguro na ng video ko. So sa araw-araw na nagagamit, na aarkilahan kasi pinapa-arkilahan nila to guys. So ito nga pala guys yung ipapalit ko na wire. Yan, medyo makapal. Bago isuot lang dito sa uh, likod hanggang papunta dun sa harap, hanggang makarating dun sa tweeter. Itong bagong wire na to ang ipapalit. So ayan na nga. Eh, papalit natin na. Ikutin ko lang.
Bago ikabit na natin yung mga speaker. Yan. Dahil na-check ko na rin to isa-isa kanina. Bawat isa na-check ko na rin. Puro okay rin to. So yung bago puro basura, no? Mga puno na ng merinda. So hinangin lang natin para matibay. Kasi pag pinilipit lang madali matanggal. Kailangan hinang para kapit na kapit. So tinanggal ko nga yung mga natirang mga wire-wire na maliliit pa dito sa speaker. So nilinis ko muna bago balatan ko tong wire para kapitan ng hinang, para maganda yung kapit niya. So natanggal ko na nga yung mga tira-tirang uh, wire na maliliit dito sa speaker. So hininang ko na nga tong wire na bago para matibay. So yan, okay na. Kabit na lang. So ayan, pinutol ko rin yung mga sobra-sobrang wire kasi mahirap magdikit yung positive negative nito. Uh, masisira yung amplifier, magsi-short circuit. Kaya pinutol ko yung mga sobra-sobrang wire din. Bago inulitan ko ng hinang para matibay. Okay, ngayon isukat ko rin yung kung gaano kahaba yung wire na gagamitin para sakto. So nilusot ko na lang dun sa loob bago doon ko putulin sa unahan itong wire na ipapalit na bago. Dahil nakabit ko na, ayan, uh, ibabalik ko na tong mga screw nito.
Nagtalang sa iba.
Habang kinakabit ko nga ito ay nagkukwentuhan kami ni Kuya uh, sa mga experience niya sa arkilahan. Nasisira daw yung mga mic sa ng mga lasing. Ito na lang yung huli, itong sa unan. So ito, uh, kinakabit ko dito. So kailangan maganda lang yung pagkahinang para hindi matanggal pag tumugtog. So bago isusuot ko dito sa papuntang tweeter itong wire na galing speaker. Ayan, bago hilain lang, bago doon na putulin sa loob. So ito guys, ikabit lang natin. Yan. Bago i-screw para matesting na. Uh, kasi itong araw na to guys ay may, may pupuntahan pa akong iba. Kaya yan, dinadali ko screw para maayos ko pa yun. Kaya, kaya sayang pa rin. So ayan guys, no, natapos na. So testing na lang ni Kuya kung okay na.
So ayun guys, okay na. So pinakinggan ni Kuya. So inano ko lang yung volume kasi makaka-copyright ako. Hininaan ko lang. So ayun guys, okay na. Oh, pwede na naman paarkilahan ni Kuya sa mga bahay-bahay na nag-aarkila dito sa aming barangay.